And so we are back mga ka-B C. This day ang pag-uusapan natin ang mga lumabas sa bagong motor ng Bristol Motorcycle. Ito ay ang kanilang one hundred sixty c c na hybrid na mas maganda pa ang kanyang specs and features sa mga other na adventure bike. At di lang yon ay budget friendly pa ito na abot kaya ng mga Pilipino. At di lang yon ay naglabas din ng Bristol Motorcycle ng four hundred c c na scooter bike na mas maganda pa sa mga nakaraan nilang four hundred c c na scooter bike.
At kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell button para maalarma ka sa susunod kong video. Peace, yo!
And so we are back mga ka-B C. This day ang pag-uusapan natin ang dalawang motorsiklo na bago ng Bristol Motorcycle na may makabagong specs and features at di lang yon ay napakaganda ng kanyang performance. At isa si Bristol na mapagkakatiwalaan natin pagdating sa motor na yan. At kung pag-uusapan nga natin kanilang dekalidad na gawa ay masasabi natin good satisfaction tayo dyan. Kung pagdating naman sa looks, design at performance ay good din tayo dyan. Kaya isa si Bristol Motorcycle ang mapagpipilian natin dito sa Pilipinas pagdating sa quality, performance at budget friendly. At bago nga ito ilabas sa Philippine market ay tadtad na nga ito ng pagkakasuri o test para maibigay sa atin ang mga dekalidad na produkto ng isang Bristol Motorcycle. At marami rin talaga ng mga Pilipino ang tumatangkilik sa Bristol Motorcycle dahil sa mga magaganda nilang mga nilalabas sa mga motor. Kaya isa si Bristol ang mapagpipilian mo dito sa Philippine market. At bago nga tayo dumating sa main topic natin ay kukwentuhan ko kayo about dito sa four hundred c c na maxi scooter ng Bristol Motorcycle. Dahil sa successful nga ng Maxi four hundred nga nila na scooter bike na four hundred c c, pagdating sa quality, performance at talaga naman budget friendly ito sa Pilipino, at umani nga ito ng good performance, good review at good feedback sa mga customer na rin na ito. At kaya naman ay nagtuloy-tuloy ang kanilang sales dito sa four hundred c c nila na entry bike na pang expressway legal.
Kaya ilan sa mga motor ng Q J Motor na one hundred fifty c c, one hundred sixty c c ay dinala na rin dito sa Pilipinas. Dahil maganda ang naging sales ng A D X one sixty na una nilang nilabas, ay talaga naman nasundan pa nga ito ng mga iba pang mga scooter bike na one hundred sixty c c. Dahil sa ganda ng kanyang spec and features ay talaga naman maraming tumangkilik sa motor na ito dahil dalawang variant ang lumabas dito. Isang A D S sa one hundred thirty-eight at isang one hundred fifty-eight na A D X. Kaya naman nagsunod-sunod ang kanilang mga one hundred sixty c c na displacement na scooter bike at di lang yon ay nasundan pa nga ito ng mga makabagong spec and features na four hundred c c. Kaya naman marami kang mapagpipilian sa Bristol Motorcycle pagdating sa mga scooter bike at adventure bike. At kagaya nga sa sinabi ko na successful ang kanilang four hundred c c na maxi scooter na adventure bike, eto at nasa Pilipinas na ang kanilang makabagong hybrid na A T R one sixty. Pagdating sa kanyang performance, spec and features ay kakaiba itong motor na ito. Sa pangalan pa lang na hybrid ay talaga na masasabi natin sobrang advanced itong motor na ito. Dahil itong motor na ito ay meron na nga itong built-in na dashcam at meron na itong navigational path at pwede ka nga dito maglaro ng M L na laro. At pagdating naman sa kanyang spec and features ay talaga naman napakagaganda ng mga nakasalpak dito. At pagdating naman sa kanyang safety features ay talaga naman loaded na rin ito. Kaya masasabi ko dito ay napakaganda ng kanyang spec and features. At eto nga ang mga ilan na ng mga nagustuhan ko dito. Meron siyang T C S, F I na rin to, at meron tong T F T display, at di lang yun, napakaganda ng kanyang forma at ang kanyang emblem na A T R at adjustable ang kanyang windscreen. At napakaangas ng kanyang headlamp. At may logo nga ito na hybrid at di lang yon ay nakarayos rim na nga ito na kakaiba sa lahat ng adventure bike na scooter. Para nga siyang pinagsama na X-Max na A D B. Kaya masabi natin para nga itong scooter bike na adventure bike ang kanyang datingan at marami kang kulay na mapagpipilian dito. At ayon nga sa source na nakuhanan ko na nakapag-test ride na na ito ay talaga naman napakaganda ng kanyang performance. Ang mga rebound, cornering at fuel consumption nito ay talaga naman sobrang tipid sa mga hundred sixty c c na kategorya. Sa weight class pa lang niya at di lang yon sa seat height ay talaga naman pasok na pasok dito na pang Pilipino. At eto nga ang kanyang full spec dahil ang Q J Motor A T R one sixty ay packed with a powerful one hundred sixty c c single overhead cam, four valve, liquid cooled engine, max power niya ay may twelve kilowatt at eight thousand five hundred R P M na may max torque nga ito na fifty newton meter of torque at six thousand R P M.
At meron nga itong eight liters fuel capacity at meron itong fuel consumption na forty-five kilometers per liters. Talaga naman napakatipid. At meron tong loaded na T C S, A B S, front and rear, at di lang yon ay nakakilis na rin to at meron tong eye-catching spoke wheels, naka-hydraulic disc brake sa front and rear, and meron tong inverted fork, front telescopic rear, at meron tong nagkakahalagang one hundred fifty-nine thousand nine hundred pesos. Para sa kanyang S R P na price ay talaga naman hindi ka nalugi dito dahil meron na rin tong built-in na camera at naka-T F D display na rin to. At pwede na nga dito maglaro ng M L kung sakasakali. At pwede mo nga i-connect ang iyong smartphone dito sa motor na ito. At eto nga ay pag-usapan natin ang isa na naman Q J Motor na motor na dinala dito sa Pilipinas ng Bristol Motorcycle. Ito ang kanilang Fortress four hundred c c na pang expressway legal na scooter bike, adventure bike, at talaga naman napakaganda ng kanyang specs and features. Napakaangas, napakapogi, talaga naman swabe ito pag tumakbo sa kalsada. At loaded nga ito ng mga magagandang features. Yan, at iba talaga ang gumawa ang isang Q J Motor. Hihimay-himayin natin itong motor na ito sa kanyang mga performance features at di lang yon sa kanyang design. Base sa aking mga nakita, napakaganda ng kanyang windscreen dahil adjustable at automatic nga ito, naka-T F D display at meron tong L E D light na napaka-forma. Di lang yon, pati ang kanyang logo na Ford four hundred ay talaga naman napakaganda. Pagdating sa kanyang headlight ay talaga naman napakaangas nga ito. Naka full L E D light nga ito, harap at likod, pati ang kanyang signal light. At napakaganda ng kanyang safety features na rin pagdating sa kanyang braking system dahil naka double disc na ito sa harapan at naka vibre na caliper na rin ito. At dito ka mamamangha sa kanyang adjustable windscreen dahil nga ito ay automatic at pwede mo nga itong i-manual. At di lang yon, napakaganda ng kanyang T F T panel display na napakalaki at di lang yon, makikita nga natin dito ay ang kanyang automatic na windscreen pagka nag-open ang iyong motor. At dito ay pwede mo nga iset o i-manual o automatic ang kanyang display feature sa iyong dashboard dahil pwede mo itong iset ng dark at pwede mo iset ito sa high. Super ganda ng kanyang gas tank cover at di lang yon, meron tong fuel capacity na fourteen liters ay talaga naman napakaganda niyan at fuel consumption na thirty-two kilometers per liter. May seat height na seven seven five millimeters at di lang yon ay naka L E D light ang kanyang likuran na napaka-forma at talaga naman sporty kung titingnan. Ganon din sa harapan na napakaganda at napaka-sporty tingnan. Pang X-Max nga ang kanyang datingan. Para sa akin, napakaganda ng kanyang design at unique at kakaiba talaga ito.
At para nga sa kanyang full spec, dahil meron tong four hundred c c, single overhead cam, liquid cooled, may max power na twenty-five point two kilowatt at seven thousand five hundred R P M na may max torque na thirty-five point two kilowatt at six thousand R P M na may bigat na one hundred ninety-five kilogram at meron tong seat height na seven hundred seventy-five millimeters at meron tong one hundred fifty na ground clearance at naka-telescopic fork front at rear, pati naka-double telescopic spring nga ito sa rear end. A B S na rin to, naka-T C S, naka-keyless at meron tong full T F T display, naka-L E D light harap at likod at meron tong fourteen liters of fuel capacity at fuel consumption nga ito ng thirty-two kilometers per liter. At nagkakahalaga nga ito ng three hundred forty-nine thousand sa Philippine peso, kaya abot kaya na rin to ng mga Pilipino para sa isang four hundred c c na expressway legal. At yan ang dalawang tampok natin sa ngayon.
So kung bago ka sa channel ko, please subscribe and hit the bell, bell, bell button para ma-notify ka sa susunod kong video. Peace, yo!